Hello mga sir, ngayong araw ay gagawa tayo ng Yamaha Mio i. Dinala sa atin to mga sir. Ay nakatali na. Yan, tinali na lang kasi ang naging problema nito kasi mga sir, nagkakaroon siya ng check engine base sa kwento ng may-ari ng motor. Nagkakaroon siya ng check engine tapos umaandar pa. Umaandar pa to. Nung nilinisan yung throttle body ng may-ari, kasi nanonood din ito sa vlog natin. Ngayon, nung pagkalinis, ayaw nang mag-start. Okay, try natin. Ngayon, hindi siya nag-a-appear yung check engine. Sa unang open natin, normal lang po yan na mag-o-open yung check engine indicator. Sa unang open natin, dapat mawawala din. Tapos ayan, papansin nyo, nakasusi na yan. Hindi naman siya nagbi-blink-blink. Check natin kung bakit ayaw umandar. Ayan. Ayaw mag-start. Kaya dinala sa atin na to para ipaayos. Ipatingin kung ano yung naging sanhi nito, kung ano yung naging problema nito. At mapapansin nyo, wala pa ako sa Maynila. Dito pa ako sa Agoo, La Union mga sir, sa San Roque West. Agoo, La Union, along MacArthur Highway rito, yung ating shop sa La Union. At ngayon, ito-troubleshoot na natin to. Kapag ganito mga sir yung problema ng motor ninyo, pinaka-importante ay i-check muna. Huwag muna tayo kaagad magpapabili ng pisa kung wala pa tayong ka-idea-idea kung ano yung problema ng unit. Kaya ang gagawin natin ay sasalangan ko muna siya ng diagnose bago ako pumunta sa part ng throttle body. Kasi yun daw yung naging last niya. Pero gusto ko muna kasing malaman kung bakit sinabi ng may-ari na nagkaroon siya ng check engine. Hanapin natin yung socket niya. Ayan, hindi ko makita. Kasi dito lang yun eh. Baka nung pagkatanggal ng upuan, baka hindi na isuksok sa taas, baka andun dito sa baba. Kulay puti yan. <clears throat> Okay, hanapin ko muna sir, mga sir, hanapin ko muna. Tapos pakita ko sa inyo. Ito troubleshoot muna natin. Okay, ito pa sir, bali hindi ko makita sa ibabaw kaya tinanggal ko na lang yung kanyang U-box o yung kanyang upuan at pinalik ko uli yung kanyang battery. At ito na nga yung ating hinahanap kanina na hindi natin makita yung kulay puti na yan, dahil dyan tayo magsusuksok para makita natin kung ano yung naging problema nung una to, kung bakit daw ito nagkaroon ng check engine at nung nilinisan doon na ayaw mag-start. Kaya i-diagnose muna natin bago natin i-check yung mga iba dapat natin i-check.
Ayan. Meron tayo pang diagnose na MST 500 Pro na napaka-importante. Pero tong MST 500 Pro natin, merong mga motor na hindi niya rin ano, or wala sa ating sakit. Tulad ng Raider 150 Fi, ayan, walang sakit po yung kasama nito. Kaya salangan na natin. Okay, nasalangan ko na at hanapin na natin. Siyempre, dahil Yamaha yung ating gagawin, Yamaha rin yung ating hahanapin. Kung mapapansin nyo, iba yung ating ginagamit ulit bago ito. Dahil dalawa kasi yung diagnostic tools ko. Meron din sa kabila kong shop sa NCR sa Maynila. At iba rin yung diagnostic tools ko din na ginagamit ko rin dito sa shop sa Agoo. Okay, bali kailangan natin mag on and off. Pag si Yamaha, off, okay, tapos turn on daw yung kwan. Check natin. Yan, no trouble code. Ang problema, wala daw trouble code na naka-indicate. Kaya tatanggalin na natin. At doon na tayo babalik sa mismong throttle body. Check na natin yung kanyang daloy ng kuryente, spark plug cap, spark plug, at fuel pump. Yan yung ating mga i-check. Kasi sa throttle body mga sir, kapag ka naglinis ka naman yan at binalik mo naman ng tama, huwag lang doon sa NMAX saka sa Aerox mga sir, kasi kapag ka once naglinis ka ng throttle body sa Aerox saka sa NMAX, pagka hindi mo ginamitan ng diagnostic tools or wala kang ideya kung paano i-adjust yung IEC, matic po yan, tataas yung minor at magkakaroon siya ng check engine doon sa, ano, sa motor na yan. Ayan, tanggalin natin uli. Dahil kailangan natin i-check yung basic na troubleshooting kapag kayong motor natin ayaw mag-start, kahit wala namang check engine, ayaw mag-start. Kaya doon tayo sa troubleshooting. Kaya tago ko muna to. Okay, troubleshoot natin. Unang-una natin i-check dito yung tunog ng fuel pump. Kapag ka once na pinakinggan nyo yung motor ninyo dito sa malapit sa tangke, at pag may narinig kayong ugong, yan, pag mayroon kayo narinig na ugong, hindi lang pansinin, kaya narinig kong tumutunog. Kaya mamaya mo natin check yan. Unahin natin yung kuryente. I-check din natin kung malakas ba yung kanyang kuryente.
Or yung spark plug. Tanggalin natin. Number 1 din kasi yan mga sir, yung kanyang spark plug or yung kuryente ng motor na kapag ka once nawala din yan, matik po, asahan nyo hindi aandar yung motor ninyo. Nawala na nga yung ano, yung parang yung goma na maliit, takip yan sa ano, para in case na maghugas ka, hindi papasukin ng tubig. Nawala na siya, pero mamaya lagyan natin yan. Napaka-importante may takip yan para hindi pasukan ng tubig at hindi magkalawang yung tensioner or pasukan sa loob ng makina para hindi masira yung unit o yung makina. Ayan, tanggalin natin yung spark plug. Gamit tayo ng spark plug wrench. Okay, ito yung spark plug niya. Bali, bago yung nakalagay. Kaso hindi natin alam kung original ba to or magandang klase ba itong spark plug na to. Kasi number 1 din po yung spark plug na kapag once na hindi magandang klase, hindi rin i-start or hindi rin magkakaroon ng kuryente. Kaya ngayon, ilagay muna natin dito sa spark plug cap niya. I-check natin para ma-troubleshoot natin kung meron bang kuryente to or wala. Tapos itutok nyo dito sa may ano, sa may ibabaw ng makina para makita nyo kung magkakaroon siya ng kuryente. Okay, on natin mga sir. Ayan, gumagana dahil umiilaw yung check engine. At ngayon, ipopo-start natin kung magkakaroon siya ng okay, may kuryente naman mga sir. Ibig sabihin, goods yung ating ignition coil, spark plug cap dahil mayroong kuryente. Pupuntirin naman natin itong daloy ng gasolina papuntang ano, injector. I-check natin. Ito mga sir, tinanggal ko yung kanyang injector at itatry natin ipo-start kung may gasolina ang lalabas dyan. Okay, bali papansin ko parang pabago-bago yung kanyang ano, abuga. At yung o-ring din dito, ayan, nasira. Kaya kapag ka once na magtatanggal kayo ng injector mga sir, at kapag magbabalik na kayo, lalagyan nyo lagi ito ng langis o di kaya grasa. Ang purpose natin doon, para hindi masira tong o-ring na to at hindi rin siya magkaroon ng singaw. Kasi kapag ka nasira yan, singaw na po yan. At hindi na mag-i-start yung unit natin. Isa rin yan sa ano, problema.
Okay, bali gagawin natin, check natin yung throttle body. Minsan nandito rin sa ano yan, dito sa pinakadulo minsan. Baka hindi maganda yung pagkakabalik or hindi maganda yung pagkakalapat. Number 1 din yan. Kaya titignan natin din yan. Kapag ganun pa rin, sasalaan ko ng MIA, yung parang ginagamit ko na pang FI cleaning. Kumbaga ibabypass natin tong fuel tank niya. Babypass natin yan. Gagamitin natin yung pang FI ko para makita natin. Sige, bali, tingnan ko muna to. At ito, try natin palitan ng o-ring. Pagka ganun pa rin, i-bypass natin yung tangke. Huwag muna tayo dito sa may part ng makina. Isa rin yan sa mga problema mga sala kapag lost compression yung motor. Isa rin po yan na ayaw din mag-start yung motor. Pero bago tayo pumunta ng makina, doon muna tayo sa basic troubleshooting kasi doon ito nag-umpisa. Kumbaga ito, maandar naman daw ito. Kaso nung nalinisan na yung throttle body, doon na raw ayaw mag-start na. Kaya doon muna tayo sa basic. Dito mga sir, chinek ko na yung kanyang fuel pump. Binaypass ko na yung fuel pump niya. Chinek ko na rin yung injector. Totally ayaw pa rin siyang mag-start. Ngayon, kapag ka ganun yung nangyari, matik sa makina na tayo pupunta or magche-check sa makina na po. Kasi chinek na natin yung gas, buga, goods naman, at kuryente, malakas naman, goods naman, walang problema. Tapos kapag wala kayong pang test ng pressure ng makina, kahit ibara nyo rin yung hinlalaki ninyo o itong daliri nyo dito sa mismong butas, tanggalin nyo yung spark plug ninyo, tanggalin nyo yung spark plug, tanggalin nyo to, tapos ibara nyo yung mga daliri nyo, kahit saan daliri nyo, ibara nyo sa butas yung pinagtanggalan ng spark plug, at saka nyo siya ipa-redondo. Ayan, patulong tayo. Hey. Saglit lang. Okay, try natin i-start. Ibabara ko yung daliri ko, kahit ito, yung finger. Ayan, ibara mo. Sige. Ayan. Dapat magkakaroon siya ng pitik-pitik yan. Dapat mas malakas yung pressure dyan. O, sige pa, try mo. Ayan. Wala talaga. Wala, lost compression to. Sige. Ayan, ibara ko. Pagkakalahati lang, ayan, mayroon. Pero pagka binara ko siya ng todo, ni yung daliri ko, hindi niya maiangat. Sige.
Ayan, walang tumutunog. Isa pa. Ayan, hindi niya talaga maiangat yung daliri ko. Ibig sabihin, lost compression itong motor na to. Kaya kahit anong gawin, kahit anong gawin mong linis, throttle body, check spark plug, fuel pump, hindi po talaga aandar kasi wala sa basic yung kanyang problema. Ang problema niya nasa makina na. Kaya matik, kailangan natin tong buksan or itatap overhaul natin to mga sir. Bubuksan natin to. Kaya bubuksan natin to. Kaya syempre, para hindi humaba yung ating video mga sir, gagawin natin ng part by part to. Abangan nyo lang yung pangalawang video natin dito mga sir. Yung pagbukas ng makina. Para hindi masyadong mahaba yung ating video. Okay, ganun lang mga sir kung paano mag-check kung ano yung problema ng motor. Para alam nyo kaagad kung ang alin ang pupuntirihin ninyo. Kung sa makina ba or sa panlabas. Kaya abangan nyo yung part 2 ng video natin dito mga sir.